Upo lang po.
14 years old lang itong si Neneng na 2 months pregnant ngayon.
Okay lang po, ma'am. Yes.
At ang nagbuntis sa kanya ay 20 years old.
Yes po. And isang binatog vendor po.
Statutory rape na po ito, pero meron kayong gustong sabihin.
Ang nireklamo ko lang po is nabuntis na yung anak kong minor de edad na kung saan po ay nung hindi pa niya nabuntis ito, nakiusap ako sa kanya at hindi pa niya nagalaw nung February 22, 2024, nakiusap ako sa kanya na kung po pwede, layuan mo muna ang bata. Hayaan mo muna siyang i-enjoy yung kabataan ng anak ko. Pag-aralin ko muna siya ng mabuti dahil kung talagang para kayo sa isa't isa, kayo ang magkatuluyan at pag nakatapos sa pag-aaral ang bata, ikaw ang makikinabang. Baka po pwedeng sabi ko po sa kanya, sir, lumayo-layo ka muna sa bata. Kasi sabi niya, sir, mahal na mahal daw niya yung anak ko. Sabi ko, hindi naman ako tutol sa relasyon mo, naintindihan kita. Ngayon, bilang ina, nakiusap ako sa iyo, ang anak ko kasi minor de edad, hindi pa marunong maglaban ng panty, maglaban ng bra, gawaing bahay sa madaling salita, sir. Sir, ano lang yan siya eh, kailan lang siya niregla. Ang kanyang trabaho, sir, sa bahay, palibhasa bunso, lagi lang siya naglalaro. Kumbaga, hindi lang siya ang naging boyfriend niya, sir, eh. Inaamin ko po yun. Pero lahat ng mga naging boyfriend niya, kaidaran niya, pag tuwing kinakausap ko na, huwag muna kayo mag-shoota-shoota, laro, ano na lang muna kayo, best friend, best friend, nakikinig sa akin. Itong huling shoota niya na may edad, nung unang nag-text kaming dalawa,
Teka muna, ba't niyo pinapayagan na marami siyang boyfriend?
sir, matigas ang ulo. Inaamin ko po, parang laro-laro lang niya sa chat-chat. Tapos, hindi man siya kasi din nagpapaalam. Ay, ang akin lang, ang sabi ko lang sa kanya, huwag mong seryosuhin yan, nakikinig naman siya sa akin. Etong huli niyang syuta, may edad na po, buong akala ko nakinig siya sa una kong pakiusap.
Pero still, dapat hindi talaga ang pakiusap na hindi ka dapat talaga mag-boyfriend because of your very young age. Wag seryosohin. So parang okay lang magsyota ka, wag mo lang seryosohin. Dapat hindi mo siya pinapalabas ng bahay kung ganon, kung may mga nanliligaw pupunta sa bahay ninyo, wag niyo papasukin, wag niyo entertainin.
Sa ano po sir, sa labas po, lalo na pagkagaling po siya sa ano sa school, tapos pag uwi niya sa bahay, kakain, gagawa ng mga project, maya-maya sabi niya sa akin, Mama, may mga kaibigan akong magagawa pa kami ng mga activities namin. So hinahayaan ko po siya kasi umuwi naman siya sa eksaktong oras.
At tapos doon siya nagkakaroon ng boyfriend. Pag sa mga project-project, okay.
Oo, yung mga ganun. Oo.
Alam mo ba, John Eric, kung ipupursu ng nanay nitong girlfriend mo, itong bata, makakasuhan ka ng statutory rape. Alam mo yon. And the only way out here is pakakasalan mo siya. Pag hindi, preso ka. Alam niyo po yun tayo, ano? Kaya, Father.
Ito yung isang bagay na I think papaamendahan ko. I would have to revisit this kind of law na milusot pa rin basta't pakasalan lang. And then ang gagawin nila, pagkatapos pakasalan, tatakas na. Habul-habulin mo yung si lalaki. Hindi nakulong. Kaya this has to be amended, this kind of law. Dapat, statutory rape, rape. Anong kasal-kasal? Magtiis ka lalaki. Hintay mo hanggang mag-18. Dahil kapag hindi, rape ka diretso-diretso. Now in this case, ito yung butas sa batas. Pag pinakasalan mo siya, lusot ka. E kaso, may mga insidente na tatakas ngayon si lalaki na napakasalan kita, hindi na ako lusot. O, paano pag tumakas? Attorney Garrett.
Yes po, Sen. Maganda nga po.
Okay, dito sa statutory rape, yung bagong batas na pag 16 below, tapos nabuntis ng isang lalaki na 18 and above, ito yung nakikita kong problema.
Yes po.
Sabi ko kanina, siguro kailangan amendahin. Eh matapos pakasalan ni lalaki si babae, eh hindi na makukulong si lalaki, tatakas si lalaki. Tatakbo na, magtatago na.
Yes po, Sen. Yes po. May ano lang tayo, we have very short period to get the conviction. Kasi may possibility nga po, Sen, na pagtama ng 18, marriage is legal na po, papakasalan niya, mawawala na po yung liability, Sen.
Ah, paano pag tumakas si lalaki? Dapat mabalewala din yung exemption na hindi na siya makasuhan dahil nagpakasal na. So, iboboy yun. So, habulin ulit si lalaki. Statutory rape. Yun sana gusto kong mangyari na batas.
Or ang actually, Sen, ang movement ngayon po ng legal community is to just remove po, Sen, yung marriage as a means of forgiveness of the crime of rape. Kasi it doesn't make sense po eh, dahil parang napipilitan po yung babaeng biktima sa ganong scenario po. Dahil possibly, naakan po, nabuntis po tulad ng case natin yun. Siyempre, kahit labag sa kanyang loob, magpapakasal po siya. So I think it's better na alisin na lang po yun.
Exactly. Hindi lang. Alam mo, si lalaki, oh, pag napakasal na, okay na, absuelto na ako sa kaso. Tapos tatakas na, magtatago na si lalaki, na pinakasalan ko na.
Opo.
Oh.
Opo. Opo.
Maghanap ng panibagong partner ulit, maghanap ulit ng panibagong bata, biktima.
Tama po, Sen. Parang medyo ano po eh, medyo antiquated o luma po yung ano na yun, yung law natin na yun, Sen.
Ano po, ito lang po, January 6, nagpunta siya sa bahay kasama yung tatay niya at saka yung mga tita niya. Nagulat ako kasi ang akala ko, sumunod na siya sa kasunduan namin na lalayuan na niya ang anak ko kasi madalas niyang binibigyan ng mga bulaklak, Jollibee, dinhatid sa bahay. Kaya nakiusap ako sa kanya. Ayun nga, nagpagpunta niya sa bahay, wala ako sa bahay, tinawag ako ng isa kong anak, "Mama, nandun yung boyfriend ni Bunny." Sabi ko, "Ha, anong ginagawa? Wala na sila, alam ko." "Mama, nandun eh, marami sila, may dalang pagkain." Pagdating ko doon sa bahay, nagmano siya kaagad sa akin. Tapos, umupo ako. Tapos sabi ng tita niya, "Sige, magtapat ka na." Ang tagal niya nagtapat, umiyak na ako. Sabi ko, "Sige na, diretsuhin mo na." Ayun na, sabi niya sa akin, "Tita, nabuntis ko po si Nagulat ako, sir, para akong tawag nito, tinabunan ng ano, tulalang tulala, pati asawa ko, anak kong binata, talagang nanginginig sa galit. Itong, ang sabi ko lang sa kanya, di ba nakiusap ako sa'yo noon, nalayuan mo muna ang bata. Bakit mo pa tinuloy-tuloy? Alam mo bang wala pang kamuwang-muwang yan? Tapos noon, sir, nagpabili ka ako kaagad ng pregnancy test, dalawa.
Opo. Opo.
Nagpositive kaagad po ito. Tapos dumiretso kami kaagad sa barangay Bausi nung oras na yun.
Opo.
Tapos yung mga doon, nagpa-blatter na ako doon. Tapos pagdating doon sa barangay, sir, ang sabi ng isang barangay, hindi ko po nakuha ng pangalan, hindi na siya pwede makulong o kasuhan. Sabi ko, bakit po, ma'am? Ang anak mo kasi ang kusang pumupunta doon sa bahay ng lalaki. Sabi ko, ganun ba?
Sino po nagsabi noon?
Andun po sa may barangay sa may Bausi po eh.
Sige, Attorney Garrett, hindi raw pwedeng makasuhan itong si lalaki ng statutory rape dahil si babae raw ang pupunta-punta sa bahay ni lalaki.
Hindi po, Sen. Consent is not ano po, is not a factor as long as the sexual act is proven po between the minor, 14 years old, and the man. Statutory rape na po yun, Sen.
Okay, ma'am, ito na ang tanong ko. Ano bang gusto mong mangyari? Kasuhan ito o pakasal na lang silang dalawa?
Kasuhan po siya, sir, kasi hindi ako papayag na matuloy yung kanilang ano, pagsasama kasi alam ko hindi lang ang anak ko ang pinaglaruan yung minor de edad. Alam ko yun, pero ayoko na pong banggitin. At saka kung pabayaan ko yung ginagawa niya sa anak ko, meron pa siyang panibagong minor de edad na paglalaruan. Paano na ang sunod na mga paglalaruan niya? Paano na ang kinabukasan ng anak ko?
John Eric and then Tatay Roger, this is the time nakausapin niyo po itong mother, si nanay, mother ng 14 years old. Galingan niyo. Dahil kapag hindi, nako, John Eric, makukulong at makukulong at makukulong ka. Subukan mo, kausapin mo.
Tita, gagawin ko naman po lahat sa anak niya eh. Magbibigay po ako ng ano, pangangailangan niya. Tapos susuportahan ko po sa lahat ng ano niya. Hindi ko naman po hayaan yung anak niyo.
Hindi suporta, papakasalan dapat kung gusto mo talagang, hindi, papakasalan mo.
Opo, parang ganun na po. Papakasalan ko po ganun. Pagdating ng ano niya, yung tamang edad.
Attorney Garrett, pagdating sa tamang edad, so ibig sabihin, hintayin pa natin hanggang mag-18 sa kanya papakasalan.
Depende po, sir, sa ano.
Ganun ba?
Ganun po kasi, Sen, ang limitation natin sa marriage po. Against public policy po ang marriage with minors po sa atin.
Kaya nga, so yun nga, okay, so 14, 15, 16, 17, 18.
Apo.
So after 4 years, sa kanya pakakasalan. Eh, malay natin kung after 4 years, tumakas na ito.
Yes po, Sen. Yun nga po ang...
Tulad sinabi ni nanay, baka mamaya, go on siya to another victim.
Yes po. Ang sa akin po, Sen, file the case. Patakbuhin na po natin yung kaso against rape. If he really <laughs> wants it po, pagtama ng 18, pakasalan niya po. Mareremit naman po yung penalty already imposed sa kanya if that's the case po.
Okay, so sasampa kaso.
Pero I'm for filing of the case po, Sen. It might be my own personal bias against rape cases.
Yun din ang stand ko eh. Kaya sabi ko, pero subukan natin.
Opo.
Halimbawa, si nanay nagsabi na wag na lang at pagdating 18, pakasalan niya anak ko. Eh wala tayong magagawa.
Yes po. Yes po.
So, nakiusap siya. Ikaw naman, Tay,
Ito lang po kapag ano, kung anong ano nyo, susuportan ko yung anak ko na pa hindi maano.
suportahan.
Opo.
So, ang pakiusap mo na wag nang magsampa ng kaso.
Opo, kung pwede lang sana po.
Tag-isang anak niyong lalaki ba ito?
Panganay.
Panganay, ilan ang anak niyo po?
Apat.
Neneng, ikaw ang dahilan ng lahat ng ito kung ba't tayo nag-uusap.
Hindi. Ay, sir.
Usap. Anong sa palagay mo?
Gusto ko lang din po magsalita kasi ang ano ko lang din po sana is huwag na po siya ipakulong.
Sige, magsalita ka.
Para sa akin na lang din po. Kahit yun na lang din po na huwag po siyang kasuhan.
Huwag nang kasuhan.
Opo.
Eh, kausapin mo mama mo. Mama mo, siya may call niyan.
Lagi ko kinakausap yan, sir. Hindi niya ako makausap. Lagi niya inuuna yung galit niya sa akin. Na lagi niya sinasabi na kasalanan mo kasi demonyo ka. Tanggap ko naman po na kasalanan ko pero sana magbigay din po siya ng time na mapakinggan din po yung saloobin ko.
Pero, Neng, hindi naman sa kinakampihan ko mama mo.
Opo.
May matigas din kasing ulo mo. Totoo ba yun?
Opo,
Sabi niya mama mo, marami kang boyfriend.
tanggap ko lang.
Oh.
Hindi naman po madami yun, sir. Yung iba lang po na pagkakamala niya po boyfriend ko. Kasi po magkasama po na ano, parang close friends lang din po.
Okay. Close friends.
Gaya po sinasabi ko, pag sinasabi ko maliligaw lang, lagi yung pinagkakalat sa iba na madami akong boyfriend. Na ano, puro ako ganito, ganyan, puro boyfriend lang. So, ako gusto ko magsalita kaso hindi ko mabigay eh. Inaalala ko kasi siya eh, yung galit niya, yung sasabihin niya kasi ang hirap din mo kasi pag hindi ka nagsasabi ng problema mo. Na yun lang sana, nasimulat sa yun lang, mapakinggan lang yung problema ko sa kanila.
Okay. Pero ang gusto mangyari ni mama mo, makasuhan na itong si John Eric.
Ayan na nga po yung pinoproblema ko po eh. Na gusto po sana na hindi po ituloy. Kasi nahihirapan din po ako. Hindi ko nga din po alam kung paano masusolusyonan to eh.
Okay, sige. Nay, may sinabi yung anak niyo. Anong reaction niyo po doon? Kausapin niyo po anak niyo. Yeah.
Ning, anak kita, bunsong anak kita, pinakamama, pinaka-iniingat-ingatan ko kayong mga anak ko. Sa inyong tatlong magkakapatid, iginapang ko yung sa private school na nag-aral ka mula kinder grade 1 hanggang grade 6 kasi nga nakikita ko ang kapilyuhan mo. Isa lang po akong manicurista, sir, pero nakita ko yung kapilyuhan niya. Makatapos lang siya ng elementary. Sa tatlo niyang mga kapatid, siya yung nakapag-private. Siya pa yung nag-iisip, ampun daw siya. Sabi ko, paano ka naging ampun?
Ma, dali.
Mag-ampun ako para ipa-private? Kasi madalas ko siyang napapagalitan. Ayaw niyang napagsasabihan. Grabe siya kung makapagsagot-sagot sa akin, sa kuya niya, sa papa niya, sa mga ate niya.
Kasi grabe ka magsalita sa akin eh.
Parang hindi, parang tingin ko parang napapariwara ang bata. Kaya laking sisi ko po na ibinalik ko siya sa public school. Sabi ko, naisip ko noon, sana pala nung grade 7 ka, itinuloy-tuloy ko yung pagka-private mo. Di sana hindi ka nagkaganyan ngayon. Isa po ako sa nag-ano kasi nung napasok siya doon sa public school, nakikita ko, crowded talaga, talagang hinahatak siya. Pala, kaibigan po ito, sir eh. Kaya lagi akong, sa kanya po ako nakamonitor. Sobra ang pagmumonitor ko sa kanya kasi nakikita ko sa kanya, lumalaki na siya, ang pinakamatangkad sa kanilang tatlo. Sexy. Sabi ko, ang ganda-ganda mo. Hindi po pwedeng lagi kang nasa labas. Sir, lawit ang dila ko kakasabi sa kanya. Kaya walang hindi ko siya papayagang mag-aasawa ng ganong kaaga kasi paghugas na lang ng plato, pagligpit na, pagtupi na lang ng mga kumot, kailangan pa ako paulit-ulit-ulit na nagsisigaw. Magwalis ka, iligpit mo yung plato na pinagkainan mo. Yung simpleng bagay na gusto kong ipaunawa sa kanya. Yung simpleng bagay na gusto kong ipaunawa sa kanya ang gawaing bahay. Kasi sabi ko, pag pupunta ka sa ibang bahay, sa mga kamag-anak, lalo na pag nag-asawa ka na, kailangan mong matutunan ang lahat para hindi ako mapahiya. Marunong ka, nakikita ko, kaya mo sa sarili mo. Kaya sir, tanungin mo na sa lahat ng mga kapitbahay ko, sir. Ako yung ginawa nilang alarm clock kasi sobrang putak ako ng putak. Ayun, dakdak ako ng dakdak. Alam mo ba yung, Diyos ko, ngawit na ngawit na ako. Oo, sir, namamalo ako sa kanila. Pero yung puwersa ko sa bibig ko, minsan hindi ko mapigilan kasi nga, bunso mong anak, mumurahin ka.
Ma'am, kanina nabanggit niyo public school, parang sinisisi niyo public school. Alam mo, yung isang bata, whether siya sa public o sa private, kung siya ay gagawa ng kalokohan, gagawa ng kalokohan niya.
Oo po, pero
So wag natin isisi po doon sa public school.
hindi ko po hinisisi sa public school yung mga kayo naging kaibigan niya na talagang nangiinom, umiinom.
Nasa pag-aaruga po yan at nasa bata po yan, hindi po yung eskwelahan.
Kasi po ano eh, hindi ko siya talaga masusubaybayan po sa pagkahalimbawa na sa school na siya. Pero okay naman yung grades niya.
Okay. At least maganda yung grades.
Maganda ang grades po niya, pati yung mga ratings niya doon sa ano. Tapos nagtatanong ako sa mga advisor niya, subject teacher, sa mga ano tawag nito, mga classmate niya na hindi niya ka-friend, hindi niya ka-close.
Okay. Okay daw. Okay daw.
Wala na, hindi naman siya okay naman.
Okay, sige. Sige. Okay. So ito naman ngayon, ma'am. Kaso o kasal?
Kaso,
Okay, sige. Ikaw, Neng, kaso, kasal. Pero in the end, si nanay mo pa rin ang mag-decide, hindi ikaw kasi minor ka.
hindi ka nakikinig sa akin.
Kasi hindi mo ko pinapakinggan eh.
O, ayan tayo, hindi ka pinapakinggan. Na parang ako sirang plaka pa ulit-ulit.
Gaya sa birthday ko, gusto ko na magsabi sa'yo na hindi ako galing sa kanila ng birthday ko. Pero lagi mo sinasabi yun. Kahit sila ate, tinatanong niyo po ko, ano kay Tita Rina, lagi ako nagsasabi sa kanila na gusto ko magsabi sa'yo kaso hindi mo ako pinapakinggan.
O bakit? Nagsasabi ka rin ba na pupunta ka sa bahay nila na magkikita kayo? Paano kita papaniwalaan?
Oo, alam ko. Alam ko.
Puro ka sinungaling.
Alam ko eh. Oo, nagsisinungaling ako sa'yo. Pero pag may time na gusto ko makipag-usap na maayos sa'yo, magsabi ng totoo, hindi mo ko pinapakinggan eh. Lahat sinasabi mo na hindi naman kita anak, ba't kita intindihin?
Ay, ako wag mo ako gaganyanin ha, na hindi kita anak. Ikaw nga itong...
Lagi sinabi mo sa akin yan. Noong time na pinagalitan mo ko.
Dahil naburyong na ako sa'yo. Buryong-buryong na ako sa mga salita mo. Lagi kang nakasagot, lagi kang nakabulyaw. Pag inuutusan, dabog ng dabog.
Okay, ganito na lang explain ko sa'yo, Neng, ha? Yung sinabi nga ni Attorney Garrett kanina, isampa yung kaso, and then pag dumating yung time na nagpakatawaran o lumamig si nanay mo, pwede naman iurong. Tama ba ito, Attorney Garrett?
Yes po, Sen. And even though, ano na po, Sen, she reaches the age of majority wherein she can finally get married, tignan natin kung gusto pa rin pakasalan po ng lalaki yung victim natin ngayon.
Kahit na nasa loob ng kulungan si lalaki.
Yes po, Sen. Pwede po, Sen. Kung gusto niya talagang ano, makala, pakasalan niya po yung ano.
Okay. O doon magkalamanan kung talaga nagmahal yung isa't isa. Para kung alam, nasa kulungan siya. Okay. Pagdating niya ng 18, para mahiwalay lang kayo, para makonsentrate ka sa pag-aaral mo. Pagdating niya ng 18, ikaw, Neng, then lalabas mo siya sa kulungan, papakasalan kayong dalawa kung gusto niya pa magpakasal at kung gusto mo pa rin siya. Dahil kung ganun pa rin yung pagmamahala niyo, absuelto na siya. Tama ba, Nay?
Or kung hindi, wala mo, nagbago ng isip mo, ayaw mo na pala sa kanya, puppy love lang pala yon, eh tuloy-tuloy sa kalaboso. Okay sa'yo yun. Okay. Madaling kausap tong si Neneng eh. So, Nay, tuloy ang kaso.
Tuloy po.
Exactly. Okay. John Eric, tuloy ang kaso. Atty. Garrett, okay na sa bata.
Yes po. That's okay, Sen, kasi the crime of rape can be prosecuted upon complaint ng magulang po ng bata.
Okay.
So,
Sige. Pero Neng, tama, nag-oo ka. That's a very wise decision on your part, Neng. Kasi nga, bright ka talaga. Oh. Eh, kaso, and then nakulong siya, hiwalay muna kayo. Then pagdating mo ng 18 at mahal mo pa rin siya at okay pa rin kayo, eh pwede naman siya pansamantala labas muna sa kulungan para magpakasal kayo at because of that, eh, time served na agad, ano, Atty. Garrett?
Yes po, Sen. Nakasulat po. Napakalinaw po yan sa Article 344 ng Revised Penal Code natin, if I'm not mistaken.
Malay mo, baka after 1 year, ayaw mo na dito sa kanya. At least pag nasa loob siya ng kulungan, wala siya mabibiktima pa kasi sabi nga ni nanay, meron na pala itong mga dating minoridad bago daw sa iyo.
Correct.
Meron siya mga nabiktima na. Buti hindi niya nabuntis. Oh. At least sa loob ng kulungan, wala siya mabiktima doon. O, ba't mo kinakalabit nanay mo? Ano, nay?
Hindi po. Tuloy ang kaso po.
Tuloy ang kaso.
Hindi mo ako pinapakinggan sa lahat ng oras ng pakiusap ko sa'yo. Lahat ng ano, binibigay ko sa'yo. Pero anong ginawa mo? Binaliwala mo ako lahat. Hanggang sa nangyari na yan sa'yo. Yan ang pinakaayaw-ayaw kong mabuntis kayo dalawa ng ate mo.
Okay. May suggestion ako, ano? Ikaw ay ipapa-assess ko sa DSWD. Tutulungan ka, bigyan ka ng intervention, bigyan ka ng evaluation, assessment, kung anong kailangan mo.
Ay, sir,
Kakausapin siya kasi para hindi siya ma-stress.
sa psychology po.
Kung ano. Exactly, kasama na po yon sa ibibigay na intervention.
Oo, sige po, sige po. Oh, sige po.
Okay. Meron kakausap sa kanya, meron magbibigay ng tulong sa kanya. Lahat ng pwede maitulong sa kanya ng mga social worker, ibibigay para sa kanyang kapakanan. Okay?
Sige po.
Oo. Atty. Garrett, hindi kailangan pumunta sa DSWD itong bata.
Yes po.
Kasi,
Hindi naman po makukulong po yung victim natin at hindi rin po siya kukunin ng DSWD.
So, Neng, siyempre patutulungan ka namin sa DSWD, may kakausap sa iyo. Okay yon? Kakausapin ka. Sabihin mo lahat sa DSWD, ano yung mga problema mo, paano ka nila matulungan. Kailangan mo yon. Okay? And then, si nanay, kakausapin siya ng mga otoridad.
Okay? So ikaw, Mr. John Eric Soriano, yung tatay mo si Sir Roger, maging ready na po kayo sa mangyari. The consequence of his action. Okay?
Okay po.
Kabata-bata mo pa, ano, John Eric, nag-aral ka ba?
Opo, nakapagtapos po ako ng ano, high school.
Nakapagtapos sa high school.
Opo.
Okay. Hindi ka nag-aral sa college. Anong trabaho mo ngayon?
Ano, TESDA po.
Atesda. Okay. Anong trabaho mo ngayon?
Ano, vendor po.
Binatog vendor.
Opo.
Okay. Sige, wala man tayong problema doon sa trabaho mo. Ang problema ko, eh, ikaw ay nakipagrelasyon sa isang menor de edad, 14 years old, na bawal. Diba? Dr. Camille, okay, anong klaseng intervention ang maibibigay nyo dito sa bata na sa edad na 14, siya po ay buntis na ngayon?
Pa.
Ito, umiyak siya, stress siya.
Okay. Oo. Opo. Sir Raffy, good afternoon, Sir Raffy. Unang-una, no, dahil po nadidepress siya, talaga siguro puro kailangan ma-counsel siya at pa-debrief kung bakit ganun ang mangyayari dun sa mga consequences na ganyan. At saka dapat pangaralan siya na dahil umiiyak siya, maapektuhan po ang bata, sir. Alam na alam natin na lalo na pag nagkakaroon ng depressive symptoms sa isang nanay o yung talaga pong nagbubuntis, hindi lang po yan tinatawag yung prenatal na sinasabing neonatal syndrome ng depression, pero pwede po mag-lead yan eventually to postpartum. Kaya nakakatakot po kasi it's either saktan niya yung sarili niya and then definitely po masasaktan din yung bata na nasa loob ng kanyang tiyan.
Okay. Okay. Exactly. Kaya nga po kami tumatawag sa inyo, ayan po, para mabigyan nyo po ng intervention, ng counseling, etong bata.
Oo.
Kausapin niyo po siya pareho, pati yung mother po, kausapin niyo rin.
Sir, okay lang po. Apo. Sige po, sige.
Schedule po namin.
Opo.
Ngayon po, meron kayong gusto sabihin, nakikinig po itong bata, may gusto kang sabihin sa kanya.
Iha, at ganito ha, wag mong dadamdamin yung mangyayari kasi maayos din yan. Tatanda mo, maayos din yan kaya kinakailangan magpalakas ka dahil ang unang-una, merong bata sa loob ng iyong tiyan at importante na pangalagaan mo ang sarili mo. Huwag mong iisipin na merong mali na nangyari. Ha? Kailangan lang kasi natin ayusin at maproses ito ng tama. Dahil kasi alam mo, pag naging maayos din yan, maiintindihan din ng magulang mo, malaking suporta ang kailangan ng magulang mo, huwag kang magalit. Hindi tama yung magagalit ka sa magulang mo. Ang iniisip lang niya yung kapakanan mo, at the same time yung kapakanan din ng anak mo. Kaya dapat maging maayos ka. Pumunta ka sa akin sa clinic, akong bahala, i-debrief kita.
Pero alam mo na bawal uminom ng kahit anong klaseng gamot ha. Huwag kang iinom kahit pa sabihin mong paracetamol yan. Hindi pa pwedeng uminom ng gamot. Ang kailangan mo, magpa-check up muna para malaman natin kung ano yung kinakailangan mo mga vitamins para yung nandun sa loob ng sinapupunan mo ay maging malakas. And syempre, nanay, kailangan ng suporta ng iyong anak. Huwag mong papagalitan. Kasi ang unang-una maapektuhan niya kahit sabihin niyo 2 buwan, 1 buwan o 3 buwan ang nasa loob ng tiyan ng isang nanay, eh talagang malaki po maging epekto nito sa paglaki. Lalo na po yung sasabihin niyo bakit iyak ng iyak yung bata at magiging sensitibo po. Yan po, Sir Raffy.
Ayun. Thank you.
Opo.
So, Nay, huwag mo nang pagalitan yung bata.
Po.
Yan, sinabi na po ng isang psychologist.
Ah, okay po.
Okay?
Ako po.
Mm.
So, huwag mo nang pagalitan. Ikaw naman, Neng, sige, maayos natin to. Sabi nga ni Dr. Camille, kailangan mo lang makausap siya, kayo dalawa ng mother mo, ayusin kayo para maplansya natin kung ano man yung gusto na magitan sa inyong dalawa ngayon.
Mm.
Kung ano man yung problema ngayon, paplansyahin natin. Okay?
Mm.
At kailangan na kailangan nyo, alagaan sa baby mo.
Opo.
Alagaan mo yung baby mo. Nasa tiyan mo ngayon. Okay? Huwag ka na umiyak. Maayos yan. At yung programa namin, tutulong din sa'yo. Okay? Ikaw ang tutulungan namin. Sige, Dr. Camille, darating kami dyan.
Okay po. Thank you, Sir Raffy. Okay po.
Thank you po. Ganun na lang muna. At ikaw naman, Mr. John Eric, medyo lumalayo ka muna habang siya ay bibigyan ng counseling, therapy. Okay, hayaan muna natin silang dalawa mag-ina na maayos yung problema nila kasi nagkakaproblema ito dahil sa iyo. Okay?
Opo.
Pabayaan natin muna. Huwag ka muna makialam. Huwag ka na munang pasok-pasok sa eksena. Iinit ang ulo ng nanay. Pag umit ang ulo niya, baka mabubuntong naman dun sa anak. Layo-layo ka muna.
Opo.
Ganoon na lamang, Neneng, okay? Narinig mo sinabi ni Dr. Camille? Ka na umiyak. Kayang-kaya nang ayusin yan. Makinig ka na din kay mama mo. Pakinggan mo siya. Okay, pwede? Mula ngayon? Kaya mong gawin yon? Kaya mo may promise? Kaya? Oh. Sige, gusto kong marinig sa'yo. Nakikinig si mama para mabawasan din yung galit niya. Kaya mong sumunod sa kanya sa mga sinasabi niya kasi kabutihan mo rin naman yun eh. Okay? Ha? Okay. Sige, huwag ka na umiyak. Basta sundin mo na lang sinasabi ng mama mo. Okay? Ayan. Saka ma'am, eh, bawas-bawasan mo na yung sisihin siya. Nandiyan na yan eh. Din eh.
Ah, ako po. Tanggap ko naman po kasi anak ko po yan eh. Wala namang ibang magsushoulder niyan kundi ako po.
So ngayon, ang ating objective is maging malusog ang bata paglabas at hindi siya ma-stress, hindi siya ma-depress.
Mm. Mm. Alagang-alaga ko po.
Yun yung Assignment ko sa inyo.
Ay, opo, lagi po. Simulat sa pool, alagang-alaga ko ng prutas yan. Simulat sa pool.
Oh.
Nung simula nung nagbubuntis siya, alagang-alaga ko, wala akong, hindi ko maisip na wag pakainin dahil buntis, dahil sinuway ako. Hindi, lalo ko siyang minahal ng sobra-sobra kami ng mga kapatid niya at tatay niya.
Yes. Alam ko po. Alam. Neng, may pakiusap lang ako kung okay lang siya. Pwede ka ba mag-sorry sa mama mo para mas mapapagaan yung mabawasan yung kanyang yung sama niyo ng loob, sama niyo ng loob. Pwede ka mag-sorry man lang sa mama mo. Okay sa'yo?
Makirot na yung puso niya eh, kanina pa.
Makirot. O sige, punta na muna kayo dun sa kabila at diretso mo na muna dyan sa ano, sa clinic.
Mm-hmm.
Okay, sige. So, ganun naman na ha.
Ah, sige po.
Okay, sige Neng. Ayusin natin yan. Okay? O, ayan.
Pwede ko ba siya makausap?
Ah, sinong gusto mong kausapin? Siya?
Si John Eric po.
O, anong, kausapin mo siya?
Kung pwede.
O sige, off-air na lang siguro. Okay? Sige, payaan ko kayo mag-usap. Pwede kasama si mama mo. Okay lang. Good. Sige, mag-usap. Bigyan kayo ng pagkakataon. Mag-usap kayong dalawa. Wala si tatay. Kayong tatlo. Kasama si nanay. Okay? Okay sa yan? Okay. Good. Okay na yung bata.
Apo.
Nag-uusap na sila nung kanyang boyfriend. Hopefully, maayos natin ito ng tuloy-tuloy tulad ng gusto mangyari talaga ni Dr. Camille na dadalhin natin doon. Sanay na sanay si Dr. Camille sa mga ganong sitwasyon para maayos yung problema.
Mhm.
That's the good news. Alright.
Mhm.
And hindi ko rin masisisi kasi iba sinisisi yung nanay. Siyempre, maraming sakripisyo ginagawa yung nanay. At hindi naman siya nagkulang sa monitoring.
Opo.
Tulad ng sinasabi niya, halos labit na rin dila niya. Ibig sabihin, pagod na pagod na siya kapag monitor and all. Pero meron talaga mga bata kasi matitigas talaga ang ulo.
Yun nga po.
Yun. Huwag natin sisihin lahat sa nanay. Ginawa na niya lahat. She did her best, but her best wasn't good enough. Sabi pa nga, di ba? Kailangan din siguro yung bata may counseling tulad ni Dr. Camille. Otherwise, magkakabuhol-buhol, magkagewang-gewang. So inaayos na po, even while we speak, nag-usap-usap na sila.
Yes po.
Tuloy-tuloy na sana yan. Okay.